Ayan, good morning mga ideas. So katatapos ng pista dito sa aming lugar. Nagdaang araw, hindi tayo nag-duty sa shop. Tumingin tayo ng motocross. So may mga upload video tayo dyan sa ating Facebook page, sa ating YouTube channel. So sa video na to mga ideas, meron tayong ito troubleshoot mamaya na TMX Supremo. So may video na rin tayo about sa TMX Supremo, hindi umandar, na walang kuryente. So kung gusto yung tingnan yun, lagay ko lang sa in-screen video natin sa ating YouTube channel. So balik sa ating Facebook page, meron din tayong video niyan. Ano ba yung ma-check natin kapag ang isang motor na ayaw nang umandar, tumitirik kapag tumatakbo? Ang check natin, yung kanyang compression. Pag walang compression ng motor, may base na matitirikan kayo at mahirap nang paandarin ang inyong motor. So sa kuryente naman, ang inyong i-check, ang pinaka number 1 dyan, kapag umiinit ang inyong motor, tumitirik. So ang i-check nyo dyan ay yung kanyang sa pulser. Ayan. Ang sa pulser kasi kapag umiinit, namamatay yung motor at mahirap na ang paandarin. Yung kuryente niya sa ignition coil, mawawala yan at wala na siyang kuryente. So kapag malamig, papaandar rin siya, pero kapag uminit na yung makina, hindi na lumalabas yung kanyang kuryente sa inyong ignition. So yan yung sa mga TMX Supremo. At sa mga ibang motor din, ganun rin yan. So kapag tumitirik siya, kapag uminit na yung inyong makina. So mamaya mga ideas, puntahan tayo ng shop at i-check natin yun kung ano yung problema ng kanyang TMX Supremo. So punta na tayo ng shop. Tara! Ideas, yung TMX Supremo na ating ito troubleshoot. So ang issue nito, ayaw sumandar. So may mga video na tayo nito sa ating YouTube channel, yung mga motor na ayaw mandar. So yung na-check natin, yung kanyang pulser. Yung pulser, kapag umiinit yung makina, may tendency na titirikan kayo sa daan kapag umiinit yung makina. So dito sa sitwasyon ng kanyang motor, mahirap ng paandarin. Tingnan natin sa kanyang ignition coil kung meron siyang kuryente. Ano ang problema kay Nicole? Oh, ayan, nahirapan daw siyang paandarin itong kanyang motor. So try natin, tingnan natin sa kanyang ignition coil. Yan yung kanyang high tension wire. Titingnan natin kung meron siyang kuryente. Ayan. Nawala minsan yung kanyang kuryente. Ayan. Wala naman siya. Try natin pa layuin yung kanyang gap. Start mo ko la. Wala. Hindi na, hindi na.
Ayan. Ayan, kung makikita nyo mga ideas, wala na siyang kuryente. Ayan, wala. Okay naman. So kanina, sa unang start natin, meron siyang kuryente. Pangalawa na, wala na siyang kuryente. So ano ba yung mga i-check natin about dito sa kanyang wiring? So bale, i-check natin yung kanyang pulser. So sa ranging ng value ng kanyang resistance, dapat nasa, ito sa TMX Supremo, nasa 200 plus yung kanyang reading dito sa pulser. So check natin. So yan, nalagay na natin yung ating test probe. So sa blue na may lining na yellow at green. Yan. So makikita natin ito nasa 222. So kapag ganito mga ideas, may tendency na pasira na yung kanyang pulser. Ayan. Dapat kasi nasa 250 plus. Ayan yung sa mga TMX Supremo. At dito man mga ideas sa TMX Supremo, medyo mataas yung resistance ng kanyang pulser. Sa ibang motor, halimbawa sa XRM, ayan FI, nasa 130 above siya. So sa mga TMX, nasa 200 plus. Ayan, bali dito, ayan, nag-iiba yung kanyang reading. So may tendency ito na matitirikan kayo at mahirap ng paandarin ang inyong motor. So i-check natin yung kanyang pulser mamaya. At meron ditong isang stator. I-check natin ito. Baka okay pa ito. Kasi wala tayong mabibili na pulser lamang. Bibili kayo ng buo. Ayan. So try natin ito mamaya. So kita natin kanina sa ignition coil, wala siyang kuryente. So try natin ito. So babalikan kayo pag na-check na natin at matry natin ito. Ayan. Ito na mga ideas, napalitan na natin yung kanyang pulser. Ayan. So malalaman natin mamaya kung maging okay na siya. Kasi kaya yung pulser niya pasira na. So kinuha natin yung dito na pulser. Kinabit natin ito. Ayan. Ito na mga ideas, nagkabitan natin. So try na natin kung meron na siyang kuryente. Ayan, try na natin siya. So try natin ito. Dito video call. Ikaw lang start. So titingnan natin mga ideas kung meron na kuryente. Good. So meron siyang kuryente. Try na natin itong paandarin. Ito yung pinalitan natin. Kaya nawawala yung kuryente sa high tension wire. Ito na mga ideas, try na natin paandarin. At sana andar na siya.
Ayan, umandar na. So dati kasi mga ideas, kapag bibirit natin sa accelerate natin sa papigayin natin, namamatay siya. At hindi mo sa mapatakbo. Ayan. Try naman natin. So bali dito mga ideas, i-update ko lang kayo kapag okay nitong motor na to. Ayan. So napalitan natin ang pulser. Ito yung kanyang pulser. So try na natin ito. Patakbuhin natin mamaya kung okay na siya. So ito na mga ideas, pinatakbo na natin siya. Ayan. So padrive natin sa may-ari mamaya. Ayan. So video natin mamaya, yung may-ari ang mag-drive. So sasakay lang tayo dito. Ayan. Try namin yung ginawa natin kanina. Wala man sa kaburo, no? Wala man ako maburo. Entrada mo lang, di na na para tong dati ba? Ayan, katatapos na ng piyesta dito sa T'boli. Iikot kami ni Uncle. <laughs> Ayan, maraming sapatos, ukay-ukay. Ayan. So goods na mga ideas, ay, hindi naman sa namatay. Hindi na sa tumirik. So yun yung i-check nyo, yung kanyang pulser. Siguro mga ideas, hanggang dito na natin video about dito sa TMX Supremo. Ayan. Peace out.